Hi mga idol, ngayong araw po ay pumunta kami ng Monbon para mamasyal doon sa gitna ng dagat. Yan po. Ayan po si Bruce Lee, oh. Walang damit. Yan. Sa gitna po kami ng dagat niyan. Ang ganda po dyan kasi yung ang daming buhangin. Lalim pa ng hinukay nila. <laughs> Oras na para pumunta ng Monbon!
Yan tuloy lumukso.
Yan po ang dalawang makulit. Makulit na mga bata. Mama ko pala tsaka tatay nasa likod ko. At yan naman ang aming muse. Ayan po siya, oh. Nakatalikod, mga idol.
So ngayon mga idol, dito kami sa gitna ng dagat.
At yan po mga idol, ang ganda po ng view, no? Yan, ayan po si tatay yung lakas ng ulan.
Ulan na mga idol.
At yun na nga, punta nga tayo sa kanila para mag-enjoy. Yun na nga, malapit na nga tayo sa kanila mga idol. Ayan o, busy-busy sila tatay. <laughs> Yun na, kay mama na tayo. Tsaka yung pinsan ko, yung pinaka-muse. <laughs> Naghanap po sila ng shell. O, ulamin namin bukas.
Dami nyo nang huli ah. <laughs>
Sa mga oras na yan mga idol, ang kulimlim pa oh. Ang lakas ng ulan.
Antoy, damo na.
Ulan sa gilid ng ano, mga bundok.
So yun mga idol. Kayamanan. <laughs> Mga idol, nasa gitna kami ng dagat.
Ano, tingnan, bisa. So yun, mga idol. Dito po lahat ng puro pamalanak.
Hi, mga idol, ngayong araw po ay pumunta kami ng Monbon para mamasyal doon sa gitna ng dagat. Yan po, ayan po si Bruce Lee, oh, walang damit. Yan. Sa gitna po kami ng dagat niyan. Ang ganda po dyan kasi yung ang dami mong buhangin. Lalim pa ng hinukay nila.